First of all, ito nga pala ang aking pinakaunang video na aking gagawin. So, habang ako ay naglalakad, dahil kukuha sana ako ng tubig pangbuhos sa CR. Ngayon, habang nilalakbay ko itong daan na to, saktong pagtawid ko dito, may napansin akong gumagalaw dito sa mangga na to, itong sanga na to. Ngayon, nung tinignan ko ng maigi, dun sa banda ron, meron ako nakita dyan. May nakita akong ahas. Ngayon, ang ginawa ko, nataranta ako. Ang ginawa ko, tumawag ako ng kasama ko para huliin. Diyan siya nakapulupot dyan sa sanga na yan. So, na-curious ako. Sobrang ganda niya na ahas. Tsaka non-venomous siya. Kaya yun, gusto ko siyang huliin. Ay, gusto ko siyang alagaan. Kaya yun, hinuli namin. Yan. Siguro galing siya dyan sa kabila. Or tumawid dito. Yan. Tapos umakyat dyan. So, abangan nyo na lang yung next video ko na papakita ko yung ahas.